Pahinga, pahinga. <laughs> Bakal yung nasa ibabaw. <laughs> Apat agad ah.
Kumain kayo ang buwigan.
Namamasok na naman kami ng looban mga boss. Ako yung buko. Ito boss, engot, maganda na to. Ito konsi, maganda na to. Oh. Ayun, maganda. Namamasok na naman kami ng looban mga boss. Ako yung buko. Ito boss, engot, maganda na to. Ito konsi, maganda na to. Oh. Hawak, hawak. Yari ka.
Nakabaluktot naman yung dulo mo.
Ah, buti naman.
Binaluktot ko eh. Nadaan lagi ako minsan din. Tama lang.
Uhog. Yun.
Mas maganda pa ito isa eh.
Baw.
Oh.
Kasi ba, bababa na? Matigas pa rin, kasi.
Tigas, mas malambot pa yung isa eh.
Mas malambot pa daw yun.
Dito sa black. Dito.
Sarap ng fresh buko mga boss. Saan kumuha sila tatay nandito?
Yuri.
Saka ito, ayan oh.
Ah, maliliit na ano eh.
Ito, maliliit oh.
Mas malambot pa yung isa eh.
Ito, maliliit din. Kaso parang mas, parang mga nyog na yun eh.
Pahinga, pahinga. <laughs> Bakal yung nasa ibabaw. <laughs>
Ah, hindi na eh. Tapos na ba?
Oh.
Ah, masarap to, buo.
Yeah, lahat yan.
Lahat na yan. Maganda oh. Eh, bagsak mo na lahat yan.
Ubusin mo na yan sa puno. <laughs> Ah, pare, kunin ko muna. <laughs> Solid eh. Ito maganda-ganda mga boss. Kukunin ko na. Apat agad ah.
Makita yung buwigan.
Bubuhin ka.
Oo, ingat ka sa ano. Tignan mo, baka babagsakan ka.
Ano oh.
Tama na.
Wala na, boss. Wala na. Pahinga na. Ako na. Tirahin ko na.
Ang sakit sa braso ba?
Oh, mabigat yung ano eh. Sarap dyan, lagyan ng yelo.
Wala, hindi na namin sa kasama mga O F W na kasama ngayon. Wala na, local na.
May ibang laman ng buko. May matigas, may malambot, pare.
Punuan kasi.
Ha?
Pagkantay na po mga puno, meron pa sila.
Okay na, okay. Okay na, mura na yun. Mura na yun. Kaya dito kay Palomo.
Saan yan tayo? Sa Greenwich yun? Hindi. Ah, tita lang pa.
Saan daw, pre?
Doon lang ako sa tita.
Diba may ano doon na?
Ah, malapit lang.
Doon lang sa ulo.
Papasyal kita, yung may bata sa bahay doon.
Ah, sa highway, oh.
Yung malaking bahay sa hindi pa tapos.
Dok, go.
Likod lang tayo.
Ang tabi.
Ay.
Ha?
Ang tayo pag saan doon?
Bakit? Punta ka!
Yung malaking bahay doon.
Di ba may bahay doon hindi pa tapos?
Yung pangliko tayo? Yung, yung malaking bahay na hindi tapos?
Oo. Ang tabi yun. Bago yung parang Ha?
Parang maliit yung resort, yung pool nun. Parang maliit yung pool.
Hindi naman po eh. Hindi naman po. Pa, lote.
Ah, bibilin.
Bibili, akala ko swimming pool ang pinuntahan.
Didan. Toy.
Binili ni Aris yung two hundred isang mura na yun.
Lalagay ko sa freezer para...
one thousand na yun.
Mamaya.
Kaso lang daga.
four five.
Ha?
Tatlong dako lang daw.
Nine, nine, nine million.
Bakit yung may yelo nitong ano eh, yung Jessa mo may yelo.
Kaya nga pala man, dapat tayo limit na mo.
Ha?
Isip mo ka dyan.
Eh, pag kami nag-inom ni Lakoy Rai sa Batangas, ito Jessa mama sa gin eh.
Ang maganda yun. Ito tao. Mahaba. two hundred square meter.
Ayan pa, Agi.
Saan ba yan?
Ang ano pa rin ano eh. Mga ten meters yung bahay na malaki daw ang bahay niya, wala pang palitada. Oo, yung wala pa.
Ito, ano?
Yung
Yari mo.
Tata, tignan mo nga.
likod nun. Ang katabi lang ba? Katabi lang, bago damat.
Yung parang may fish pan.
Oo, yung pa gano'n. Kaliwa. Di ba yun yung may lote?
Kaya yung ano mo.
Di ba lote? Mm. Yun, tapos may lote yung isang pakarote.
Kaya, buko.
Saka yung may bahay ng bahay.
Buko.
Tapos dito yung may bakod na hollow block. Yung kabila lang no, katabi, mismo tabi.
Asim yan.
Maganda.
Asim.
Dito ko natatapon to.
Yan, dyan na ako sa patulan.
Diyan na lang.
Lagay mo lang tigan. Laloy. Ay, dalawa.
Sige. Ano ba ginagawa tanong ko eh?
Oo, okay.